Sunday long ride. Ayaw magpaawat ng kimpau sa kanilang ganap. Ganito ang pahinga na gusto nila. Dahil nga mahilig sa mga adventure, nagkakasundo. Spotted si Paulo Avelino na sinundo si Kimmy noong Sunday sa kanilang mansyon. Hindi naman halata na pinaghandaan nila ang moment na ito. Terno na terno. Kapit na kapit ang mga supporters sa kimpau. Ang dami ba naman kasing ginagawa sa buhay, kaya mga fans, kilig na kilig sa mga bonding moments nila. Ayon nga sa mga komento, ano pa ba ang hindi kayang gawin ng kimpau? Lahat na ata ng physical activities, papasukin na. Ang sarap lang kasi pagmasdan na mas nag-explore sila ng sabay, walang bahid na katoksikan kapag magkasama. Parang mga new generation love team ang atake nila. Hindi tumatanda. Ayon nga sa isang komento, huyo si Xian Lim kung gaano kasaya ngayon ang ex niya. Nakahanap ng mas better sa kanya. Masyado kasing tinali ni Xian si Kimmy. Kaya tingin ninyo. Ngayon, todo explore siya at masaya sa kung anong meron ngayon. Buti si Paulo, hinahayaan si Kimmy na i-enjoy ang buhay. Mas masarap kasi sa ganyang relasyon. Kung bibigyan ka ng kalayaan na maging ikaw. Anong say ninyo sa panibagong update na ito? Tuwing Sunday, kapansin-pansin na lagi silang umaalis. Kilig overload.